Bagamat nagtapos sa Final Four ang National University sa U A A P Season eighty-eight, ipinakita ni Jolo Manansala at ng buong kupunan ang tunay na diwa ng pagsisikap at pagkakaisa sa kanilang huling laban. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jason Gusilatar.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Natapos sa pait ang kampanya ng National University sa U A A P Season eighty-eight. Pero para sa graduating forward na si Jolo Manansala, higit pa sa pagkatalo ang ibig sabihin ng huling buzzer, isang pagtatapos ng yugto na hinubog ng pagsisikap, pagkakaisa at pasasalamat. Kasunod ng seventy-eight seventy-three na pagkabigo ng N U laban sa De La Salle University sa Do or Die Final Four Showdown. Sinabi ni Manansala na tinatanggap niya ang huling laban ng kanyang U A A P career na walang panghihinayang. Ayon sa kanya, ibinigay ng koponan ang lahat ng kanilang makakaya at nanatili ang pasasalamat nila sa buong N U community na sumuporta sa kanilang naging paglalakbay.
Ano yun, no regrets kasi ayun, binigay naman namin yung best namin. And ayun, grateful pa rin kami kasi alam namin na yung buong N U community sinuportahan kami sa journey namin. Lalo na kami mga graduating ako, si Nash, si Jake, sila Jello, sila Moon, and sila Mark.
Ang pagkatalo ay muling nagdala sa La Salle sa finals at nagdagdag sa mahabang listahan ng mga heartbreak ng Bulldogs bilang top seed na inalala ang pagbagsak nila noong season seventy-six. Gayunman, mas piniling bigyang diin ni Manansala ang suportang ibinigay sa kanila ng komunidad. Lalo't siya at ilan sa kanyang mga kasamahan ay naglaro ng kanilang huling laro sa Gold and Blue community. Binanggit ni Manansala na ramdam na ramdam nila mga graduating player, kabilang sina Steve Nash Enriquez, Jake Figueroa at Jello Santiago, ang suportang natanggap nila hanggang sa huling sandali. Tinapos ni Manansala ang laro na may thirteen points at apat na rebounds sa kanyang swan song, habang patuloy na lumalaban hanggang sa dulo kasama ang kapwa seniors na nagsara rin ng kani-kanilang collegiate careers sa parehong gabi. Nang tanungin tungkol sa susunod na hakbang matapos ang U A A P, inamin ni Manansala na wala pa siyang tiyak na plano at mas pinipili niyang huwag madaliin ang mga desisyon. Aniya, uunahin muna niya ang pagtatapos ng mga kailangang tapusin bago harapin kung anuman ang susunod na yugto para sa kanya.
Para sa akin, actually, di ko pa alam eh. Ayoko masyadong i-look forward yung future kasi mas parang no pressure lang ako or what. Pero ayun, di ko pa rin talaga alam kung anong next ko. Siguro, kailangan namin tapusin muna yung mga dapat tapusin and Ayun, bahala na sila kung anong plano niya sa akin.
Kinilala rin ni Manansala ang bigat ng kasaysayan ng N U, lalo na matapos umasa ang mga taga-suporta sa muling pag-ulit ng makasaysayang kampanya ng Bulldogs noong twenty fourteen, isang pag-asang muling nabitin. Sa kabila nito, sinabi niyang lubos ang kanilang pasasalamat dahil nanatili ang suporta ng N U community kahit sa gitna ng pagkatalo, bagay na aniyay hindi kailanman nawala sa kanila.
Ayun, unang-una, sobrang grateful kami kasi yun nga, um, sobrang naramdaman namin yung suporta nila na lagi sila nasa likod namin. Although hindi maganda yung naging resulta kanina or yung Final Four, alam namin na andun pa rin sila para suportahan kami hanggang dulo.
Habang haharap ang La Salle sa University of the Philippines sa isa na namang finals trilogy, papasok naman ang N U sa off-season na may dalang paghihinayang pero kalakip ang dangal. Para kay Manansala, ang U A A P ay nagwakas hindi sa pagsisisi, kundi sa pagtanaw ng utang na loob para sa mga taong nakasama niya, sa hirap ng proseso at sa walang sawang suportang nagbigay kulay sa kanyang mga taon bilang isang nationalian. Ako si Jason Gosilatar, Abante Sports, Now na.